Buenas na araw mga kabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilang Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. June 8, Thursday, rat muna tayo ha. Bago ka mag-decide, pag-isipan maigi yan dahil baka madala ka ng emosyon. White at 7 ang swerte sa chart. Ox naman tayo, mas magkakaroon ng bonding kasama ang buong pamilya kesa sa kaibigan. Magiging masaya ang araw na to dahil may customer o may mga kliyenteng makikilala. Silver at 18. Tiger naman tayo ha, makakaramdam ka ng lack of self-confidence sa sarili. Huwag mong isipin ang mga iniisip ng iba. Ang mahalaga ay nasa tama at masaya ka sa bawat desisyon. Siguraduhin pag-isipan mo maigi ang bawat mga desisyon na gagawin para walang sisihan sa huli. Peach at 2 ang swerte. Rabbit naman tayo ha, conflict day to day. Huwag kang magtiwala ng sobra sa araw na to. Mag-ingat ngayong araw dahil posibleng maranasan ang pandaraya ng kapwa. Mag-iwas sa mga bibitawang salita. Iwasan ang hurtful word star, lalo na sa karelasyon. Pink at 1 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, magiging mainitin ang ulo mo dahil sa pagsunod sa mga utos niya. Pagdating mo sa kalusugan, iwasan ang pagkain na malakas magpa-high blood. Love life naman tayo, complete at happy, malusog ang masagana ang buong pamilya. Very good! Red at 16 ang swerte sa chart. Snake naman tayo, ang mga kapatid, kamag-anak ang tutulong sa'yo upang mag-solve ng mga problema pagdating sa finance. Kalusugan naman tayo, mahirap ang magkasakit kaya naman piliin ang magiging healthy. Mag-exercise tayo araw-araw. Sa trabaho naman na huwag maging bossy pagdating sa ibang tao. Blue at 9 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, masaya ang love life nakalaan para sa'yo. Darating na yan. May money star, huwag basta gumastos kung hindi naman mahalaga. Importante ang mag-ipon at mag-invest ng tama, magpa-astrology reading kay Master Hanz. Green at 6 ang swerte sa horse. Goat naman tayo, ang pagiging madiskarte ay nasa iyo. Ipagpatuloy ang mga magandang plano, magpa-feng shui ng bahay. Mag-ingat sa money loss star para hindi maloko sa pera. May posibilidad naman na magkaroon ng baby. Ay, magtatanggal siya ng stress at magdadala siya ng inspirasyon sa buong pamilya. Gray at 8 ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, activated ang opportunity. Huwag hayaan mawala ang opportunity ito. Huwag tumigil, bagkus ay magpahinga lamang. Kung napapagod, laban ulit. May isang kaibigan tutulong sa'yo para sa finance. Nakatira siya sa ibang bansa at posibleng maging business partner mo. Purple at 19 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, ikaw pinakamaswerte ngayong araw. Huwag kang magdalawang isip sa pupuntahan mo dahil yan ang magbibigay sa'yo ng trabaho at pagkakakitaan. May magandang balita matatanggap mamaya. Maroon at 3 ang swerte sa chart. Doggy naman tayo ha. Unhealthy star activated. Huwag nang mangamba dahil hindi habang buhay ay nag-iisa ka. May isang partner na makikilala sa social media o papakilala ng isang kaibigan. Yay! May love life na siya.
Kilalanin siya maigi para ma-activate ang Love Star. Yellow at 14 ang swerte sa Year of the Doggy. Piggy naman tayo maging maingat sa Accident Star, proper safety guidelines ay kailangan. Boss Luck Star activated, posibleng ma-promote, siguraduhin nasa tamang oras naman ang pagpasok at huwag magle-late. Aqua at 12 ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante!